Natikman nyo na ba yung pinakasikat at pinipilahan na shawarma dito sa Manila? Tara, tikman natin. Patok na patok itong shawarma na to sa mga estudyante. Paano ba naman sa halagang 55 pesos, eh matitikman mo na itong napakasarap at talagang sulit na shawarma. Nakakasampung kilo ng order ng baka sila araw-araw. Nagsimula sila noong 2017 at ito nga at patuloy ang pag-unlad ng kanilang negosyo. At dito, every day sila open from 11 a.m. to 9 p.m. Pwede mag-order online at pwede rin i-message sa 0977-7106970. At ito nga pala yung Babe Mike Shawarma na matatagpuan sa 770 P. Ocampo Street, Malate, Manila. Simula nung dumating kami, tuloy-tuloy na yung pila dito. At grabe, tinitignan ko pa lang kung paano gawin yung shawarma nila, eh tinatakam na talaga ako. Hindi tinipid, sobrang daming beef, mga gulay at unlimited sauce pa yan. Nag-order nga pala ako ng shawarma pita at shawarma rice. Unahin muna natin tikman itong shawarma rice. Dagdagan natin ng kanilang white sauce na napaka-creamy at hot sauce dahil mahilig ako sa maanghang. Tikman na natin with rice. Napakasarap talaga. Ito naman yung kanilang shawarma pita. Lagyan natin ng white sauce at hot sauce. Bukod nga pala sa shawarma, meron din silang lumpiang toge, pork Shanghai at pork siomai.
Hello po, ako si Dermy Tabtab. At dito po ngayon sa Babe Mike Shawarma. At matatagpuan niyo po kami dito sa may Vito Cruz.